Guys, dito na naman tayo. Pauwi pa lang galing sa trabaho. Sa mga subscribers ko dyan, sa Triple C ko dyan sa Cavite, sa mga kamag-anak ko dyan sa probinsya, sa mga kapatid ko dyan sa probinsya rin. Shout out sa inyong lahat. Mag-ingat kayo lagi. So sana yung mahalagang araw at saka panahon na makapunta tayo sa mga namayapa nating mahal sa buhay. Kaso sa hirap ng buhay, hindi tayo basta-basta makauwi. Naiintindihan na nila yon mga friends, mga guys, mga subscribers ko dyan sa mga ka-YouTube ko, na ganoon talaga ang buhay. Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan ka talaga pag umuwi ka sa probinsya, meron kang bala. Kasi wala, ang hirap-hirap talaga. Dami tayong binabayaran. Naglalakad na lang nga ako kasi tipid sa pamasahe. Ako sa may gate 3, papuntang office namin. Ito yung Senate daw to. Ito yung dito daw ilipat yung yung Senate office dito po sa gate 3. Ito di pa tapos kasi wala pang mga ilaw. So, walang pasok po ngayon mga friends, mga guys. Kasi 31 na. Bukas dalaw na sa mamaya pa nating mahal sa buhay. Talaga. Nalakad na lang ako. Hirap talagang panahon ngayon. Naintindihan na sa mga mahal sa buhay natin na namayapa. Ganun talaga. Kailangan sakripisyo. Hindi naman tayo nakauwi, pero naiintindihan nila yun. Ganun talaga buhay. Ito, malaking building dito. Malaki yan. Oh. Hindi pa tapos. Sabi nga nila, bakit ka maglalakad na maalikabok, mainit. Sabi ko, kailangan exercise. Palusot na lang kasi mahal-mahal na pamasahe. Mga friends, mga guys. Walang buhay. Dala exercise na rin to kasi tanda na tayo. Kailangan na exercise para matagal-tagal ang buhay natin. Depende na lang kay Lord kung ano pa tayo. Mahaba pa yung kandila natin. Doon ako, malayo-layo pa yung lakarin ko. Mga 5 kilometers pa siguro papuntang opisina.
Wala nga masyadong tao kasi iba nag-uwian na. Tayo, sila nag-uwian, tayo trabaho pa rin. Papasalamat ako uli sa lahat ng mga subscribers sa YouTube channel ko. Maraming maraming sa lahat sa tiwala at pag-like at saka share sa mga videos. Dito na ako sa may tulay. Lapit na, lapit-lapit na. Mga 4 kilometers na lang. Congratulations pala dyan sa lahat ng dyan sa Kalangahan na tumakbo na bilang punong barangay at saka mga kagawad dyan sa Kalangahan, saka dyan sa Punta Silom na yung nananalo na bilang isang punong barangay. Talaga, galingan nyo lang. Saka kailangan ang tiwala sa mga kababayan natin. Congratulations sa lahat-lahat ng mga nananalo. God bless you sa lahat-lahat po. Good night. Bye-bye.